Hoy, Tomodachi, sandali lang, Tomodachi. May tatanong lamang ako.
Ayan, Tomodachi.
Bali, welcome sa tambayan ni Tomodachi. Bali, meron lamang mga kwento sa akin na nabasa ko sa komento regarding sa ano, sa buhay sa cruise ship. Kung ano-ano ba daw yung mga requirements na kailangan dalhin kapag sasampa ng barko o yung mag-a-apply sila sa ano, sa cruise ship. Ano na ba yung mga pwede daw dalhin na requirements? Ano yung una na kailangan ipakita, i-present kung mag-a-apply ng sa cruise ship?
Ah, bago ka sumampa dito sa barko, kailangan mo ng ano, kailangan mo ng mga seaman's book, passport, mga B T.
Hmm. Hmm.
Yan, yung mga yan. Bago mo mako...
Ay, yung pala yung mga, ibig sabihin, bago ka makakuha ng seaman book, kailangan mo na kumuha ng B T. Mga ilang araw naman pag kumuha ng B T, Tomodachi?
Mm, isang ano, sa ang B T, isang linggo yung mga makukuha mo dyan.
Isang linggo.
Kasi iba't ibang ano yan eh, iba't ibang training yan. May tinatawag tayong S D S D, mga...
Hmm. Ah, ibig sabihin, kailangan mo munang i-grab yung mga ganung training bago ka makasampa ng barko?
Mm, kailangan mong kunin lahat yon bago.
Sa tingin mo, kung ano, kung siyempre yung mga nag-apply na baguhan natin Tomodachi na gusto sumampa ng cruise ship, sa tingin mo, mga magkano halaga ang pwede nila i-prepare para mapaghanda nila yung ganyang pagsampa?
Sa ganyang presyo, depende yan sa ano, training center kung saan yon.
Kaya nga, halimbawa kung maraming trainings na kukunin, ibig sabihin, yung, yung mga, mga fifty thousand ba, pasok na ba yung lahat ng trainings?
Mm, ma- dep-
Ibig sabihin, lahat na yung package na
lahat ng gagastusin mo siguro, shoot na yon, oh, fifty K.
pwede na yun. Oo. Mm.
Shoot na yon para sa mga baguhan, sa mga nag-uumpisa pa lang.
Pwede mong ibigay sa kanila ng advice sa mga mga Tomodachi natin na nagnanais mag-ano.
Ah, para sa akin, ang unang kailangan body fit ka or ano, ah, healthy living ka pagdating mo dito sa bar.
Isa po to sa magandang payo ni Tomodachi. Tama po siya, Tomodachi. Kaya kailangan po natin na maging healthy po tayo mga Tomodachi. Huwag po natin abusuhin ang ating katawan. Kaya hanggat maaari, kung pwede po tayo mag-exercise, manatili po tayong fit mga Tomodachi.
Mm.
Dahil yan lang po maging puhunan natin pag tayo po isasampa ng cruise ship o kaya ng barko.
Yan sa mga puhunan.
Ano, Tomodachi, maraming maraming salamat.
Ay, thank you po, Tomodachi.
Ha? God bless. Ba daw ang buhay sa cruise ship o malungkot ba ang buhay sa cruise ship? Kasi may ilang mga Tomodachi tayo na nagtatanong, yun naman tanong, malungkot ba o mahirap ang buhay sa cruise ship?
Sa totoo lang, Tomodachi, mahirap ang trabaho. Kailangan maging masaya ka lang sa trabaho.
Ano pwede mong i-share sa ating mga Tomodachi na nagnanais, yung mga bago na sasampa ng barko? Ano yung mga pwede mong ma-share sa kanila?
Ah, mga ano, oo. Ba, makasampa ka, oo.
Inspiring, oo. Ano yung mga pwede mong ibi, ano, maipayo sa kanila?
Oo.
Sa mga nagnanais sumampa ng barko sa cruise ship?
Ah, tuloy nyo lang, tuloy nyo lang yung pangarap nyo.
Dalahin sa pagsampa sa
Sa...
Tibay loob, tibay ng loob.
cruise ship.
Ah, work, oo, tibay na loob, importante yan. Kasi once na nandito na kayo, hindi na kayo pwede bumalik.
Ano daw yung mga bagay na dapat pwede natin dalhin pag sasampa tayo ng barko?
Ah, kumbaga first time sumampa ng barko yan, Kuya Toy.
Saka, oo, yung first time lang. Saka ano ba daw, yung, kung ilang kilo ba daw yung bagahe? Yung bagahe daw, kung ilang kilo ba daw yung pwedeng dalahin? May limit ba daw yan yung ano?
Oh, dalawang maleta tayo, Kuya Toy, tapos twenty-three kilos yata yung ano, yung pinaka, ah, bawat isang bagahe.
Ah, twenty-three bawat isa. Yan yung allowed lang na dadalhin na ano.
Oo.
Ah, ganun pala yun.
Oo, Kuya Toy.
Paano yung halimbawa, ano naman yung mga bagay na pwede mong dalhin na katulad ng pagkain? Pwede ba tayo magdala ng pagkain?
Oo, kailangan yan, Kuya Toy, kasi minsan sa barko hindi mo magugustuhan yung mga pagkain.
Ah, hmm.
Kaya, magdala ka.
Ibig sabihin, pwede ka magdala ng mga kape doon, mga...
Eh, syempre naman, Kuya Toy, <laughs> pwedeng pwede talaga.
Ah, ah, nakakatuwa naman pagka ganun pala.
Oo naman, Kuya Toy.
Kailangan...
Mga pansit canton, gano'n, di ba?
Ay, oo, tama nga pala, no.
Ah,
Ayan, mga tomodachi, naririnig niyo po. Diyan ang unang-una po natin dadalhin din pala yung mga pagkain, mga tomodachi, na...
Namimiss sa Pinas.
Kasi alam niyo mga tomodachi, pagka narito po tayo sa loob ng barko, talaga mamimiss po natin ang pagkain po na galing sa Pilipinas. Kaya kung may pagkakataon po at tayo pwede na magdala, magdala po tayo mga tomodachi. Pero iwasan na rin po natin magdala ng over baggage. Kasi sabi nga po ng ating tomodachi, kailangan twenty-three kilos lang po ang pwede natin dalhin bawat isang bagahe. Kaya kung meron po tayong dalawang bagahe, tig twenty-three kilos lang po. Dahil, so, bakit? Pag sumobra sa twenty-three kilos tomodachi, ano mangyayari?
eh, baka magbayad ka ng excess baggage, Kuya Toy.
Naku po, yun po ang ating iiwasan mga tomodachi kasi hindi pa po tayo kumikita, ay magbabayad na po tayo sa airport. Kaya hanggat ma-, maaari po mga tomodachi, kung sinabing twenty kilos, twenty kilos lang po ang bawat isang bagahe. Ya, maraming maraming pong salamat. Yane, matane. Hey.
Tomodachi, ayan, sa mga katagumpay natin. I-follow natin ang kanyang Facebook page. R Q T V Tomodachi, ayan, big shoutout sa iyo, sir. O, sa mga katagumpay natin, i-follow natin siya.